Yan. Yan guys, so pawis muna tayo sa ngayon. Okay, so maaga akong tumulak at ayan, nag-bike-bike muna. At konting video na rin. Ayan. So nandito tayo ngayon sa okay, Mount Zion. So lang din sa amin, malapit sa amin. So dahil nga matagal na tayo hindi nakapag-bike, balik tayo sa basic na naman. So, dito ako nagwa-warm up, yan, nagwa-warm up. So itong lugar na to. So ang kanto nito ay 7-Eleven, ayun. Yan, tapos yan, diyan tayo magwa-warm up. Ayun, so medyo matarik din yan guys, hindi lang mapansin sa camera. Pero matarik. At ang haba niyan ay siguro estimate ko na sa 400 to 500 meters. Ayan. So dito tayo mag warm up. Okay, so meron tayo namataan dito na nag-exercise. Ayun. Okay, so ito na. Ayun na guys, oh. So dati nakaka Apat hanggang limang balik ako dito sa area na yan. So ngayon, ang target ko kahit ano lang, kahit dalawa lang. Yan, kahit dalawa lang kasi yan nga, matagal na tayo hindi nakapagpapawis. So sabi nga, warm up nga lang. Ayan. Baka naman mabigla tayo kaya baka himatayin ako. <coughs> Wala pa naman akong kasama sa ngayon. Yan. Okay. So, dire-diretso to guys. Unang akyat. I-videoan natin. Tapos, ayan. Okay, so akyat dito. Akyat tayo dyan. Tapos ang kanto noon, kakaliwa tayo. Tapos, ang labas natin sa kabila. Kabilang kanto. Tapos balik ulit. Ayan. Ganun lang. Okay, so tara. Let's go! Let's go! Okay, first round. Yan. So, siyempre, takbong pugi lang. Tama lang na makausad. Kasi, hindi naman tayo nakipag-unahan. Ayan, tamang usad lang. Si nanay, oh. Aga nagwawalis. Huh. Oh, Chucho, tabi. Okay. Pasok yung first round natin. Okay, kailangan tayo dito.
Okay, so ikot lang tayo. Okay, ito na yung kanto at bababa tayo. Oh! Second round. Tik na. Okay. Simula nang uminit na aking tuhod ah. Pangalawang akyat pa lang.
Agoy. Ang baho. Ang saya nito. Hingal na hingal ka na nga. Kamoy ka pa ng ano. Siguro patay na ano yun. Patay na hayop. Okay, dalawa. Pangalawa. Pangalawa akyat. Wala talaga. Tuloy na talagang kinalawang yung aking tuhod. So wala. Dalawang round lang tayo. Tatatluhin pa nating ano ikot. So malamang bibigay. Yan, baka bibigay. Kaya yan, gagawin lang muna tayo. Dalawa lang. Ha. Wala, wala talaga.
So, wala. Parang akong inaantok sa pagod. Kaya siguro pagka susundan pa natin o isang round pa, nako. Nako, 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 nako. Wala pa naman akong kasama. Baka himatayin niya ang aking kaluluwa. Yes. Woo! Kailangan natin mag-evacuate kasi parang wala talaga. Inaantok ako. <sighs> Okay. So hanggang sa muli. Ayan. Ingay. At ayan, batiin na rin natin yung lahat ng followers ng Nueva Bikes Adventure. Yan, tsaka yun, isabay na rin natin si Edwin Tech. Ayan. So lahat ng followers ni Edwin Tech, lahat ng sumusuporta. Okay, so salamat sa inyo dahil patuloy na lumalaki yung ating community sa Edwin Tech. Ayan. So salamat sa suporta. Ayan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, yan, subscribe kayo guys kasi mas marami pa akong may share na mga makabuluhang video. So na sa mga interesado lang. Dahil hindi naman lahat ng nilalang sa mundo ay interesado sa electronics. Yan. Doon lang ako maraming pwedeng may share sa inyo. Okay, so salamat. At ganun din pala yung followers ni Nueva Bikes Adventure. Yan. So sa lahat ng nasa comment section na nag-comment, na bumisita, dumalaw, ayan. Salamat sa inyo at woo, uwi na ako. Okay.